Kay GC Cross. Wala po ako pang abono, ma'am. May first booking na tayo mga kapapsi dito sa Aling Kikas. May abunuhan tayo dito. Tara, let's go. Ayun na po mga kapapsi, tapos na. Isang box lang. Okay, salamat. Okay mga kapapsi, tara let's go. Vista Verde lang to mga kapapsi. Lapit lang to. Yung shipping fee niya is
Go na, bawa naman.
161 mga kapapsi kasi pag abuno. Pag abuno mga kapapsi, may plus 50 yan pag COD. Okay mga kapapsi, tara let's go. Vista Verde lang to mga kapapsi. Maganda pag magbiyahe may abono mga kapapsi kasi may add na plus 50. Pero mag-ingat din tayo pag abono tayo mga kapapsi ha. Kasi ano din, delikado din pag abono. Dapat i-sure natin na legit yung abonuhan natin. Okay mga kapapsi, tara let's go. Peace out. GC Cross. Kay GC Cross. Wala po ako pang abono, ma'am.
Ano kaya?
<laughs> Bakit nagano kayo na wala pang abono?
Kasi sir, ano eh, wala. Kasi ang hirap mag-book kanina, kaya nag-try kami dito.
Ah.
Mahirap
Magkano abonuhan?
po.
Magkano ang abonuhan?
1529.
1429?
15.
Ah, 1529. Ang laki ah. Ito lang po yun. Ito lang. Anong pagkain to ma'am? Barbecue lahat?
Opo, yung with rice.
Ah, barbecue. Magkano barbecue with rice? Ah. Magkano po? 1529?
Yes, sir.
Pero okay naman to mama pag nag
I guess po legit customer naman na.
ano, ibalik ko naman po dito.
Matagal na po siya nag-order sa amin, nasaktuhan nang wala siyang ano, sir. Pang GCash.
1529. Sino magbabayad ng SF?
Bali, doon na rin po lahat. Bali, isahan na lang, sir.
Ah, sige sige. Tama mo.
Bali, eto sir, lahat yung, eto yung total kasama na po yung 150. 1529.
1529.
Bali, eto na yung resibo, kuya lang.
Sige, kunin ko na muna yung kulang.
Ah, sige po.
May abono pala eh. 15. Buti may dala tayong pera mga kapaps eh.
Saan mo yung ano?
1529. Okay mga kapapsi. Ito ma'am ah.
Ano saan mo din?
Saan ito i-deliver ma'am? Bali Golf?
Opo, mismo. Ah, kung saan ko mismo, ano sir, pinin. Doon.
Ay, doon mismo po. Sige, sige.
Medyo malayo-layo, sir.
Malayo to?
Wala sa may budget, alam ko.
Dito lang naman sana yan, di ba?
Ah, sir, ito yung resibo nandito ha. Baka.
1.5. Sarap ng ano nila. To person.
Bali, thank you po.
Yes, different. Ang ganda.
Bali, sir, ito yung ano, ito yung resibo po ha. Nandito po sa ibabaw.
Ah, sige po, sige po.
Ayun, nandito na yung pinaka-total at ang babayaran po sa inyo ni customer. Okay, salamat.
Nandito na lahat.
Opo.
Sige, salamat.
<laughs> Salamat, kuya.
Okay po.
Thank you.
Okay.
Ingat po.
Okay mga kapapsi, na pick up naman natin. May abono, pero yung nakalagay dito kasi sa apps, walang abono mga kapapsi. Ganda yung i-deliver natin to mga kapaps, Bali Golf. Tara, let's go. Peace out, brot brot.